Nagtatawaran sila dito sa baka. Ang tawad ni Kuya ay 65 sa dalawa.
Ay, lugi pa man kami, sir. Maral ba? Pag umaarat tubig, baas pa tayo.
Ayan o.
Lugay mo na ako ng mandaan, pre.
66.5. Ayan. 67 sana pataas pa rin kasi kay Danny. Binigay na 66.5. Lugi na daw dun. Mga baka sila, boss. Yeah, kinakarga na. Mga torete. Saan ba sa dala niyan?
Katag, lipa.
Pang ano po, katay, alagayin?
Hindi, alagay.
Ang mga alagayin, mga torete.
Kakatay ng gabi kalalaki.
Eh, lechonin pala. Paalagayin daw po. Kayo kuya nakabili po. Saan po ang dala?
Latag.
Saan yun?
Latag ng Lipa.
Ah, sa Lipa. Barangay ng Lipa pala. Magkano rin po nakuha yung ganyan kalalaki, kuya?
Ha?
Magkano niyo po nakuha?
75, tatlo.
75,000, 25 po bawat isa. Ba't po medyo maliliit ang kinuha niyo para medyo sa budget? <laughs> At least tatlo na po, ano?
Kaya ng budget.
Tagba-25 daw partidahan, nabili ni kuya tong tatlong bakang to. Pero kuya, sadyang may alaga na rin kayo dating baka? O bago pa lang? Ah, meron naman.
Kabibenta ko lang kaya bumili ulit.
Pero po ang binibili niyo, ganito lang kaliliit talaga siya. Kamusta naman po ang kitaan sa baka?
Ayos naman.
Ayos naman, kumita naman.
Yan ang ating kaagapay, si Talong.
Ayos naman daw po ang kitaan sa baka. Sadyang maliliit daw pala binibili ni Kuya yung mga budget nila ng mga baka. Ito daw ay bawat isa ay 25,000. Ano to sir? Pre-deliver na oh. Pre-deliver na siya sir o tracking pa?
Pre-delivery na
Pre-delivery na. Ay, pre-deliver naman daw pala. Yung magandang balita. Pre-deliver daw ito. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay araw ng Biyernes, April 19, 2024. Tayo po ay mag-update ulit ng mga pinakamaraming dumating na baka ngayon dito, ang bakang Torete. Tayo po ay magtatanong ng ilang impormasyon, lalo higit sa kanilang pagbebenta, ang halaga ng mga binebentang baka dito. At doon po yun ay sa mga native at malalahing mga baka. Kakamustahin natin pati ang bilihan ngayon at napakarami pong dumating talagang toreteng baka dito. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama po tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan, may binibenta si Kuya dito mga malalahi mga baka. Yan, mga Kuya, ito po yung balagbagi na? O torete pa lang, torete pa lang. Ah, malaki na talaga pagkabaka niya, no? Malaki ang pagkabaka. Lahi po ito ng Calatagan. Ayun, mga ito pala yung torete pala daw pero mataas ang pagka-torete niya. Magkano po inahalaga niya ganyan? 5 8, ah po, 50, 58 bawat isa. 58,000 daw to bawat isa. Ayun, malalaki naman siya. 58,000 daw binebenta ni Kuya itong dalawang baka. Ito, bawat isa po yun. Mga bakang Calatagan. Mga torete pa daw ito, malaki lang pagka-torete niya. Kala ko yung balagbagi na. Yan. Yes, sir.
Yan, may binibenta si boss na baka. May na 40 lang daw itong mga baka ni bossing, mga lalaki mga baka. Boss, dalawa kami. <laughs> Mike, magkano lang po yung higit na yun?
Ang higit ay 5,000.
Oo. Mahigit na 40.
40.
45,000. Yun.
Yan ang may babawas.
Pero kuya, saan galing itong mga baka niyo?
Tarlac.
Ah, mga bakang Tarlac. Ito yung mga malalaki mga baka na galing Tarlac.
Kuwang ko.
Ah, sa mga Cojuangco ito. Ah, magaganda pala ito, mga malalaki na to siya. Yan.
Lahi.
Magaganda naman pati mababait siya, no?
Tayo nga.
Oo, malalaki yun, mga binebenta ni boss. Mga Cojuangco daw ito. Yan, ang binebenta pa ni boss. Kamusta naman? Nakabenta na?
Makabenta na isa.
<laughs> Grabe. Tumal talaga. Iisa pa daw benta ni kuya. Napaka tumal.
Makabenta na isa, konsumisyon.
Consumption pa. Talagang halos dala kapital, ano? Yan, binebenta pa raw ito. Tumal. May mga binebenta si boss na mga baka. Torete, RA Livestock. Hi boss, good morning. Kaya, ito na may magkano ang binebenta itong mga ganito mong baka?
Wala, tig ko 40.
Bawas sa 40 na daw ito, mga mura na.
Nakikita, tig 35.
Oo. Ito mga baka niyo saan galing?
Mga Nueva Ecija.
Nueva Ecija, ah, sa norte din. Mga bakang norte. Yan, mga binebenta pa ni boss, yung mga malalaki mga baka. Kamusta, nakabenta naman ah?
Tatlo?
Tatlo, ay, sama pala, nakatatlo na to si boss.
Hindi naman na zero.
Boss, eh, paano nga ba yun? Ah, pasahod kayo per ulo?
May sulit sa amin.
May sulit sa inyo? Ah, kumbaga magkano ang inyo sa isang benta ng isang kunyari?
Depende sa binta ng baka.
Ah, kayo na nagpapatong.
Pag maganda bitaw kami.
Ah, kayo na nagpapatong. Oo. Pero wala na kayo doon pag yun nasa depende sa benta, kayo na bahala. Ah, depende na sa sulit. Kunyari nakuha nyo na mga 35.
Pag sulit sa amin ay 34, 35, na 37 sa amin, di, dalawa.
O, 35. May 2,000. Yun, yun pala ang ano nila, bossing. Sulitan na lang pala ang gawa nila.
Hoy, Pinoy, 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 Pinoy! Pataw sa 35, pataw!
Ayun, grabe. Sumampa na, sumampa na. Boss, matagal-tagal tayo hindi nakita, boss, ha.
Mga
Kamusta na? Magkano yung Black Brahman mong <laughs> itim na itim? Oo.
45.
Ha?
Make it 45.
May kita 45 daw itong bakang ito.
Sa video to.
Oo, si boss. Ito naman pare-pareho siya, mas mahal na ito, malaki-laki.
Mura-mura.
Ah, mas mura ito?
Make it 40.
May kita 40. Ba't mas mahal yun? Mas malaki naman ito. Mas malahi. Ayun.
Daw eh.
Ah, dumidepende pa rin ba sa lahi ng baka?
Aray, walang 40.
Ah, ito ay bawas sa 40. Ito mga pula-pula bawas to sa 40 ng mga baka nila, boss.
Magkano lang bibili sa
Ayan. Buti si boss, isa lang baka. Isa na yan, isa nakabenta naman na. Ah, isa na raw ito. Maganda naman ang katawan na yun. Yan naman yung magkano binibenta yung ganyan? Magkano binibenta?
Mahigit naman po.
May kita lang pa. Ito yung balagbagin na, no? Alanganin sa Torete, alanganin sa Patiner. May kita lima po daw ito binibenta ni Bossing. Norte na rin, norte. Ito yung mga bakang norte na din. Binibenta pa.
Ayan, may binebenta si boss na mga toreteng baka. Dami oh. Ilang ulo nga ulit yan? Anim na toreteng baka. Nakabenta naman, nakabenta na. Itong isa. Ay, may kay Danny para to. Yan, may kausap sila. Titingin ng baka. Yan. Magkano yung nahalaga niya mga ganyan? Patong sa 40. Yan. Ito. Patong sa 50 daw ito. Mas malaki siya, ano? Yan, binibenta ni Kuya Danny. Binibenta pa. Sadyang boss, madalang ang... Ay, ito nabenta niya. Magkano nakuha? 45. 45,000 daw ito nabili na. Uy, pumutok. Ayan, may binibenta si boss ng mga toreteng baka. Boss, magkano yung nahalaga niya mga torete mo? Patong sa 35 lang daw ito. Kay Kuya Danny, ano? Ang mga baka ni Kuya Danny. May nabawas na ba kayo sa inyo mga baka? Nabenta na? Ilan pa? Matumal pa rin. Eh, matumal pa rin daw ang bilihan. Ayan. Ito yung mga binibenta nila boss sa mga baka. Tapos ang dami pa rin dito mga torete. Torete ang marami ngayon, ano? Ayan ang mga torete. Boss Gino! Yan, oh. Dami ni boss na hawak, 5. Ano yung para-para ng presyo yan?
Mahigit lang 40.
May na 40 lang din. Kay Kuya Danny?
Christopher Aranda.
Ay, kay Christopher. Kay Kuya Christopher Aranda pala ito. Kapatid ni Kuya Danny. Kapatid ano? Ayun, binibenta pa ni boss. Eh naman eh, may nabenta ka na dyan sa hawak mong yan.
Isa pa.
Isa pa rin. Nag-iisa lang nabibenta nila dito mga baka. Talaga matumal ngayon. Oo. Yun yung mga gusto mamili, mga mura yung mga baka dito. Pumunta lang kayo at mamili kayo. Ayan, sadya matumal daw ang bilihan ngayon. Binibenta. Sila bossing ay taga silang pa. Nagpunta lang din sa Padre Garcia para bumili ng baka. Ayan. Sir, ano lang nabili yung baka? Ito. Tsaka yung kasunod. Ito, itong dalawang baka ngayon. Kasunod. Nabili nila, sir. Sir, magkano yun po nakuha? Magkano yung nabili?
Mga 127.
127 yung dalawa. Partida parang 62.5 ano?
63, 5.
Ah, 63.5. Ah, oh, 63.5 pala. Ikaw po ay may dati na kayong alagang baka?
Meron.
Ah, marami o ilan lang din?
Apat.
Apat na baka.
Apat.
Pero nakapagbenta na rin kayo dati.
Oo, dati.
Kamusta po ang kitaan sa baka?
Medyo okay naman.
Okay naman. Pero ilang taon na kayo nag-aalaga ng baka?
Siguro, mga apat na.
4 na taon na rin. Ah, matagal-tagal na rin po. Hindi naman, kumbaga hindi naman nakaranas na nalugi sa pag-aalaga ng baka.
Wala naman.
Wala naman, ayun po. Kumbaga may isasuggest nyo rin pala sa mga manonood natin na mas magaling mag-alaga ng baka ngayon. Yan. Eh, experience po sa, kunyari, itong mga baka nyo, siyempre, nakabili kayo. Hindi naman naiiwasan ng kakasakit, di ba? Ano yun, may buhay din yan.
Oo.
Ano po kalimitan na ina-encounter yung sakit ng baka?
Sipon, ubo.
Ah, yun lang po ang kalimitan sakit niya. Ano po ginagamit yung gamot?
Trangkaso.
Umano lang kami ng panturok eh.
Ah, panturok, meron binibili sa ano. Yun pa rin nabibili din. Ayan sila, boss.
Oh, nabibili naman.
Ito may layo-malayo pa ang transportation nila, bossing, at silang Cavite pa daw po. Tanong ko, boss, eh, magkano naman tracking doon?
Yun nga ang alamin pa namin ngayon.
Naghahanap pa kayo ng kargahan. Ah, naghahanap pa daw sila sa kargahan.
Kasi first time namin dito ngayon eh.
Eh, yung mga baka niyong alaga dati saan galing?
Lemery.
Ah, doon po kayo nagmimili. First time pala ni sir dito. Ayan, shoutout sila, sir. Ano pangalan po?
Maymay.
Ah, may daw si sir. Ayan, ah. Sila, sir. Magkakasama. Kayo po tatlo magkakasama bumili dito. Oo. Magkakapatid.
Ay, hindi. Kami lang magkakasama.
Ah, kayo lang magkasama ni Kuya. Sige, sige, Kuya. Yan. Salamat, bossing. Yan, mga Talongs TV, may mga binibenta. Kuya, naubos na ang inyo. Ah, nakatali. Ayan na sila, boss. Good morning.
Morning.
Magkano binibenta yung kanyang ano mo?
24.5.
24.5. Murang-mura na to. May bawas pa raw. Ah, bumura.
Kanya yun. Huwag yung mga
Kahit mura, ay wala naman namimili, ano. <laughs> Yan, ah, yung mga gusto mamili ng baka, punta na kayo dito. Mahigit mura pa mga baka ngayon, no?
marami mababarat.
Oo, marami mababarat daw. Ito daw ay pag hindi talaga ano, yung 22 na daw para maibalik na yung kapital. Pag kahit pa 22 na, baka na ito at talagang matumal daw ngayon bilihan. Kahit lugi daw, basta maibalik na yung kapital. <laughs> Kompromiso na sa kinuhanan para maibalik ang kapital.
Sigurado na naman.
Sigurado naman na daw. Ayun, may marami pa rin baka sila boss dito na binibenta. Bossing, good morning. Magkano binibenta yung mga torete mo?
May 235.
Mahigit nagta 35 daw ito, mga binibenta pa. Mahigit na tagta 35. Mga bakang native na baka, pambenta dito. Ano may mga binibenta sila boss na mga may baka pa si Kuyang Isa lang talaga ito, isa lang.
Isa na.
Mahigit na lang daw sa 20 ito.
Marami.
Ayaw ano, wala rin mamimili.
Marami ang bibili, marami din nilulugitan.
<laughs> May ginay.
Kaya rin, baka isa kalugitan.
<laughs> Ayan daw eh. Talagang medyo matumal ngayon ang bilihan.
Babay dito si Media na, hindi pa mabili.
22 media na lang daw ito, hindi pa mabili. Kamura na ito kung tutusin na talagang kahit sa lechonin itutubo pa dito, no? Sa katay.
Hindi.
Presyo ng pangkatay, ano?
Presyo ng lechon nila, hindi pa mabili.
Presyo lechonin hindi pa mabili. Yan, no? Madalang talaga mga buyer ngayon. <laughs> 22 media daw ang kapital, 22 media.
Ay kung nakasampo, hindi ka na kadaming lugi sa ka, 1.5.
<laughs> 15 mil din. Ayan ang hinay ngayon ng mga magbabaka dito. Madalang ang buyer ngayon. Ayan, binibenta pa nito.
Baka sakaling kita ng 500 piso din eh.
Makakabenta. Nasa pala pa rin sila kuya. Yan ang binibenta pa itong baka ito. May binibenta si boss ng mga toreteng baka. Mga native. Ito boss, eh, galing Quezon lang din, ano, mga baka Quezon? Ah, Marinduque. Ah, mga Marinduque, baka Marinduque. Magkano yung nahalaga niya mga ganyan torete mo?
May kita 30. Ito yung mga murang mga ano na. Ang presyo nito yung mga pang lechon na ano.
Ano ay walang 30.
Ito bawas pa sa 30 daw ito. Yan po yung mga mamimili dyan ni punta na kayo dito. Ito may kita 20 lang daw mga baka nila bossing. Ang mumura ng baka ngayon ano. Kaya ang problema po yung buyer eh no. Kahit mura ang baka pag wala mamimili wala din. Yan oh. Wala lang daw ang mga buyer ngayon. May nabenta naman na kayo bossing?
Meron naman.
Ah, meron naman na. May tatlo daw. Kaya lang eh, sa dami nito, dapat eh, kahit mga lahati man lang sana, ano? Ayan.
Dapat makabita pa kami kung dalawa.
Sana mapadagdagan pa. Oo.
Maaari maubos eh.
Sana nga mas maubos para naman medyo may kitain, ano? Ayan, madalang daw ang mga buyer ngayon. Ayan ang mga binibenta nila, boss.
Kaya hindi naubos, natitingala sa kural.
Oo, at yung kapital din, ano rin, no, tigil din, ano? Hindi makapamili ng iba. Ayan. Sadya, boss, ang mga binibili, mga toreteng native lang. Ah, mga native lang daw po. Yan, binibenta pa nila, bossing. May mga binibenta si boss na mga toreteng baka. Ito balagbagin na, ano, torete pa? Torete pa, no? Mga malalaking native na baka. Ito tayo mga torete. Magkano inahalaga niyo mga ganyan? Patong sa 40. Ah, halaga lang naman. Yun daw. Ah, 40. Halaga lang naman na may babawasan pa daw naman yun. Yan. Na binibenta pa ng mga 40 daw po ito. Bawas pa naman. May bawas pa daw. Binibenta ni bossing.